So walang saging ngayong ano, pwedeng matiba. Mga bagong puso pa lang. Hanap tayo ng tambo na lang. Tambo. Yung labong. Ito maraming kawayan sa taas. Sukal. Ba? May nanguha rin dito. Yun o. Sa unahan, may maliit pa. Suot, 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 suot. Aray, aray. Medyo masukal. Wala dito. Nakuha na. Tabi-tabi po. Wala, ubos. Ubos yung tambo dito. Walang naubos. Meron kaya lang nakuha na rin ng ah, ito meron kaya lang mahaba na. Pangit pag mahaba.
Ito, maliit pa. Pang salad, pwede na yan. Ito isa. Tagayin na natin yan. Ay, tinik. Ang liit. Wala pa. Ito, mga maliliit pa. Ah, ito meron isa. Ito. Bago pa lang lumalabas. Ito meron. Dalawa. Titirahin ko na to. Medyo masukal. Masukal, malamok. Grabe. Ah, yun oh. Itong isa mahaba na. Yun oh, meron pala sa kabila. So maraming saluyot dun sa bahay kaya ito pa oh. Mahaba na rin. Ito na lang isa. Yun meron. Pwede na to. Yun. Ayos. Doon meron sa kabila. Kailangan linisin to. Sukal. Ito yung kawayan pala na ano, matinik. Ah, hindi basta-basta makuha. Ayan oh. Yung tinik niyan parang ano, pag natinik ka masakit. Lalo pag hindi sanay yung katawan, matagal masakit. Matagal mawala yung sakit ng tinik niya. Si namamaga talaga. Parang may kamandag. Tinik ng kawayan. Dati ito yung trabaho ko, yung gumagawa kami ng sahig. Araw-araw sa taas ng kawayan. Medyo mahirap na trabaho pero kailangan. Okay. Yun, laki. May nanganguha na rin dito ng ano, tambo.
You know, kinuhanan. Kaya meron ng daan. So dito meron pa. Ayan o. Tinik. Ayan o. Masarap yung ganito lang siya. Medyo maliit pa. Malambot pa kasi. Ay. Sugat. Ayan o, ubod niya. Ito malaki. Ayos to. Dalawa. Oh, ang dami.